Paano kung ang matagal mo nang ipinagdarasal na sandali, ang himalang tahimik mong inaasam, ay mas malapit na kaysa sa inaakala mo? Taurus, matagal nang pinagmamasdan ng universo ang iyong paglalakbay, ang mga gabing walang tulog, ang mga sakripisyo, ang pananampalatayang walang nakakita. At ngayon sa huling full moon ng Mayo, may pagbabagong nangyayari. Hindi lang sa kalangitan, kundi sa kaibuturan ng iyong kaluluwa. Isang portal ng enerhiya ng kayamanan ang bumubukas, at ikaw ay nasa mismong sentro nito. Ito ay hindi pangkaraniwang yugto ng buwan. Ito ay isang kosmikong paanyaya para sa iyo, upang bumangon, tumanggap, at sa wakas ay maging kung sino ka talagang itinadhanang maging. Ang huling full moon ng Mayo dalawang libo dalawampu't lima ay hindi basta petsa sa kalendaryo. Ito ay isang kosmikong kaganapan na puno ng magnetikong enerhiya. At kung ikaw ay isang Taurus, may napaka-espesyal na mensahe ang universo para sa iyo. Ang oras mo ay dumating na. Sa loob ng maraming taon, tahimik kang nagtatag. Masipag kang nagtrabaho habang ang iba'y naghahanap ng madadaling daan. Matiyaga kang naghintay, naniniwalang darating din ang iyong sandali. At ngayon, papalapit na ito, kasabay ng matinding liwanag ng buwan. Hindi ito basta swerte. Ito ay banal na pagkakaayon. Ang mga planeta, mga bituin, at ang puwersa ng buwan ay nagkakaisa sa iisang makapangyarihang katotohanan. Ang iyong enerhiya ng kayamanan ay malapit ng sumabog. Sa video na ito, ating tatalakayin. Bakit ang Taurus ang nasa sentro ng pagbabagong ito? Paano binubuksan ng huling full moon ang mga pintuan ng kasaganahan? At anong mga hakbang ang kailangan mong gawin upang makuha ang kayamanang itinakda para sa'yo? Dahil kapag sumikat ang buwan, sumisikat rin ang iyong kapalaran. Sino ang Taurus? Ang Taurus, ang ikalawang tanda ng zodiac, ay madalas hindi nauunawaan. Nakikita ng iba ang tahimik na anyo, ang matatag na presensya, at ang pagkahilig sa kaginhawaan at kagandahan. Pero ang hindi nila nakikita ay ang bagyong nasa loob, ang pagtitiyagang hinubog ng maraming taon ng pagsubok, at ang matigas na paninindigang huwag sumuko kahit gaano pa kabigat ang buhay. Ipinanganak sa ilalim ng pamumuno ng Venus, ang planeta ng yaman, kaligayahan, at mga pagpapahalaga, may natatanging koneksyon ng Taurus sa kasaganahan. Pero hindi ito tungkol sa mapang-akit na karangyaan o biglaang yaman.
Para sa Taurus, ang kayamanan ay sagrado, kinikita sa pamamagitan ng kasipagan, binubuo sa paglipas ng panahon, at itinatayo sa matibay na pundasyon ng katatagan. Hindi nila hinahabol ang pera, ibinubuo nila ito. Dahan-dahan, tahimik, at may malinaw na layunin. Bihirang magreklamo ang Taurus. Tahimik silang nagtitiis. Naroroon sila kahit wala na ang iba. Nagmamahal sila ng totoo. Nagbibigay ng walang hinihintay na kapalit, at ang tanging inaasam lang ay kapayapaan at seguridad. Pero kapag sinabi ng universo na oras na nila, hindi ito maliit. Ito'y nakakayanig ng buhay. Maraming Taurus ang dumaan sa emosyonal, pinansyal, o espiritual na pakikibaka nitong mga nakaraang taon. May mga naramdaman na tila sila'y naipit, hindi pinahahalagahan, o parang may hinihintay na hindi dumarating. Pero ang lahat ng iyon ay paghahanda. Bawat pagkaantala, bawat pagkadismaya, bawat pagliko ng landas, iyon ay nagpapalakas sa kanila, pinatatatag sila, at sinisiguradong kapag dumating na ang kasaganahan, handa na sila. Hindi lang ito tungkol sa mga katangian ng isang zodiac sign. Ito'y tungkol sa ebolusyon ng kaluluwa. Lumakad si Taurus sa apoy, hindi upang tumigas, kundi upang maging karapat-dapat. At ngayon, habang sumisikat ang huling full moon ng Mayo, ang mga enerhiyang minsang sumubok sa kanila ay magbibigay ng gantimpala. Dahil walang ibang marunong humawak sa tagumpay, kundi ang taong buong buhay ay matiyagang naghintay dito. Ang kosmikong oras, ang huling full moon ng Mayo. Ang huling full moon ng Mayo ay hindi lang isang pangkaraniwang kaganapan sa kalangitan. Ito ay isang kumulminasyon, isang pagsasara ng lumang kabanata at pagbubukas ng bagong portal. Sa astrolohiya, ang mga full moon ay kumakatawan sa kaganapan, rebelasyon, at pagpapakawala ng enerhiya. Pero ang full moon na ito, na magaganap sa mga huling araw ng Mayo dalawang libo dalawampu't lima, ay iba sa lahat. Bakit? Dahil ito ay darating kasabay ng bihirang pagkakaayon ng mga planeta, isang galaw na bumubuo ng gateway ng manifestasyon. At sa gitna ng enerhiyang ito, nakatayo ang Taurus. Itong partikular na full moon ay nagliliwanag sa ikalawang bahay ng Taurus, ang bahay ng pera, ari-arian, pagpapahalaga sa sarili, at mga pinapahalagahan sa buhay. At kapag ang buwan ay nagliwanag sa bahaging ito, hindi ito bumubulong, sumisigaw ito. Ibinubunyag nito ang mga nakatagong katotohanan tungkol sa iyong relasyon sa kayamanan. Inilalabas nito ang mga lumang paniniwala, nakalimutang talento, at mga harang na matagal mo nang binaon sa limot.
At kung handa ka ng pakawalan ng lahat ng iyon, hindi kapiranggot ang gantimpala, kundi napakalaki. Pero hindi lang iyon ang nangyayari. Sa parehong panahon, si Jupiter, ang planeta ng swerte at paglawak, ay bumubuo ng isang makapangyarihang trine kay Pluto, ang planeta ng malalim na transformasyon. Ito ay hindi basta enerhiya ng biyaya. Ito'y enerhiyang muling bumubuo sa iyong koneksyon sa tagumpay. Idagdag mo pa si Venus, ang iyong ruling planet, na lumilipat sa isang paborableng posisyon. Pinagpapala ka nito ng karisma, enerhiya, ng atraksyon, at magnetikong yaman, isang perpektong kombinasyon para sa quantum leap sa iyong pananalapi. Ang full moon na ito ay parang salamin din. Ipinapakita nito ang mga bagay na matagal mo nang ipinagwawalang bahala. Pinipilit ka nitong luminaw. Maraming Taurus ang makakaranas ng biglaang pagnanasa na magpalit ng karera, humiling ng mas mataas, mamuhunan sa ibang paraan, o lumayo sa mga bagay na dati mong inaakala ay ligtas, pero ngayoy nagpapahina sa'yo. Ito ang buwan na humihila sa'yo pasulong. Maari ka ring magkaroon ng mga panaginip na tila masyadong totoo para maging aksidente, o emosyonal na pagbugso na parang galing sa kawalan. Ang mga ito ay senyales na ang iyong kaluluwa ay nagre-recalibrate. Inaakma ka sa abundance frequency. Kaya habang tumataas ang buwan sa kalangitan, huwag mo lang itong panoorin. Damhin mo rin kung ano ang tumataas sa loob mo. Dahil ang oras na ito ay hindi aksidente. Ang full moon na ito ay itinakda para matagpuan ka sa mismong puntong ito ng iyong buhay. At kung anong mga pinto ang mabubuksan. Nakadepende kung gaano ka kahandang kunin ang talagang para sa'yo. Taurus at ang planetary alignment. Habang ang full moon ay nagsisilbing emosyonal at enerhiyang spotlight, ang mga nakapalibot na planetaryong galaw ang siyang ginagawang once-in-a-lifetime na oportunidad ang sandaling ito para sa Taurus. Isipin mo ang isang celestial orchestra kung saan bawat planeta ay tumutugtog sa perpektong harmoniya. Bawat nota ay nagpapadaloy ng intensyong itulak ang Taurus papunta sa kanyang itinakdang kapalaran ng kayamanan. Magsimula tayo kay Venus, ang planeta na namumuno sa Taurus. Hindi lamang ito planeta ng pag-ibig at kagandahan. Pinamumunuan din nito ang pera, mga pagpapahalaga, at enerhiya ng atraksyon. Sa huling full moon ng Mayo, papasok si Venus sa isang makapangyarihang trine kay Jupiter, ang dakilang tagapagpalawak. Lahat ng hinahawakan ni Jupiter ay lumalago, at kapag hinawakan nito ang Venusian energy sa loob ng Taurus, hindi lang biyayang pinansyal ang pinalalakas, kundi pati ang panloob na kumpiyansa na tumanggap at magpanatili ng yaman.
Ngayon, idagdag natin si Pluto sa eksena, ang planeta ng transformasyon, kamatayan, at muling pagsilang. Sa Mayo dalawang libo dalawampu't lima, si Pluto ay bumubuo ng banayad ngunit napakalalim na aspeto kina Venus at Jupiter. Hindi ito mababaw na pagbabago, ito ay ebolusyon ng kaluluwa. Ito ang Taurus na pumapasok sa isang ganap na bagong pagkatao, hindi na lamang tahimik na manggagawa sa likod ng tagumpay ng iba, kundi isang mayamang tagalikha na nagtitiwala sa kanyang halaga at natural na humihila ng kasaganahan. At narito rin si Mercury, ang planeta ng komunikasyon at kaisipan, na naka-station direct ilang araw bago ang full moon. Ibig sabihin, ang kalinawan ng isipan ay babalik. Bigla ang makakaramdam si Taurus ng lakas ng loob na magsalita tungkol sa kanilang mga pangangailangan, humiling ng mas malaki, o gawin ang mga matapang na hakbang na dati nilang iniiwasan. Ang mga ideya ay darating parang kidlat, mabilis, malinaw, at makapangyarihan. Hindi lang ito basta astrolohikal na teorya. Maraming Taurus ang makakaramdam ng malalim na panloob na pagtulak, isang damdamin na tama na ang pagiging maliit. Maaaring mahikayat silang mag-invest, magpalit ng trabaho, magsimula ng isang malikhaing proyekto, o sa wakas ay singilin ang tunay na halaga ng kanilang kakayahan. Ang planetaryong pagkakaayos na ito ay naglalabas ng lakas ng loob sa Taurus, isang tapang na hindi nawala kundi pansamantalang natulog. Ang dahilan kung bakit bihira ang timing na ito ay dahil lahat ng planetaryong aspeto ay nakaayon upang suportahan ang soul-aligned wealth, kayamanang nagmumula sa layunin, hindi sa presyon. Ang full moon, Venus, Jupiter, Pluto at Mercury ay sabay-sabay na pinapaliwanag ang enerhiya ng Taurus. Hindi sila nagdadala ng basta swerte lang. Ina-activate nila ang lahat ng itinanim na ng Taurus. At kapag nagtagpo ang paghahanda at perpektong timing ng universo, ang resulta ay walang iba kundi sumasabog na tagumpay. Ang kwento ng isang Taurus na nagbago ang buhay. Ang pangalan niya ay Elena. Isang Taurus na isinilang sa isang mainit na gabi ng Mayo, sa isang maliit na bayang kung saan madalas na nauupos ang mga pangarap sa bigat ng realidad. Palagi siyang naging maaasahan. Siya ang batang tumutulong sa ina niyang magbitbit ng mga pinamili. Ang babaeng nagtrabaho sa parehong opisina ng pitong taon, walang palya, kahit gaano kabigat ang puso niya at gaano man kahina ang laman ng kanyang bulsa. Hindi siya palametikos, hindi siya naghahangad ng kasikatan o pansin. Ang gusto lang niya ay simple. Seguridad, kapayapaan, at isang buhay kung saan hindi niya kailangang mamili sa pagitan ng pagbabayad ng renta at pagtupad ng pangarap.
Pero gaya ng madalas mangyari sa mga kaluluwang Taurus, sinubok siya ng buhay. Nagsumikap siya pero laging nauunahan sa promosyon. Nagmahal siya ng buo pero iniwan din sa huli. Nagtabi siya ng bawat sentimo pero palaging may emerhensyang kumakain sa ipon. Dumating sa punto na naisip niya, lagi na lang ba akong halos makarating? Hanggang dumating ang tagsibol ng dalawang libo dalawampu't lima. Wala siyang alam sa astrolohiya pero naramdaman niyang may kakaiba. Hindi siya mapakali, emosyonal. Parang may gumigising sa kailaliman ng kanyang pagkatao. Madalas siyang magising alas dos, bente dalawa ng madaling araw. Lahat ng lugar na puntahan niya, may paru-paro. Naiiyak siya sa mga kantang dati ay wala lang. At higit sa lahat, nakaramdam siya ng matinding pagnanais na bitawan. Bitawan ang trabahong sumusupsop sa kanya. Bitawan ang paniniwalang hindi siya sapat. Bitawan ang takot na nagsasabing hindi siya para sa higit pa. At sa gabi ng huling full moon ng Mayo, ginawa ni Elena ang isang bagay na kailanmay di niya inakalang magagawa niya. Umupo siya sa kanyang balkonahe, sa ilalim ng maliwanag na pilak na kalangitan, at bumulong ng isang tahimik na pangako sa sarili, handa na ako. Hindi niya alam kung para saan siya handa, pero alam yon ng buwan. Sa mga sumunod na araw, biglang nagbago ang lahat. Isang dating kliyente ang muling lumapit at nag-alok ng freelance na trabaho. Triple ang bayad sa dati niyang kinikita. Isang kaibigan ang nagrekomenda sa kanya para sa remote consulting job, sakto sa kanyang hilig. Isang maliit na investment na ginawa niya noon sa kutob lang. Biglang tumaas ang halaga. At higit sa lahat, iba na ang pakiramdam niya. Hindi na parang kontrolado siya ng buhay, kundi siya na ang kaagapay ng universo sa paglikha ng kapalaran niya. Hindi ito panalo sa loto. Ito ay pagkakaayon. Dahil ang pagbabagong nangyari kay Elena ay hindi nanggaling sa panlabas na swerte, kundi sa pagbitaw sa paniniwalang kailangang paghirapan ang pagiging karapat-dapat. Sa pagtitiwala sa sariling kutob, sa pagpili sa sarili. At habang nakaupo siyang muli sa ilalim ng bituin, pinagmamasdan ng buwan habang ito'y lumilipat sa bagong yugto, siya'y ngumiti. Hindi dahil mas marami na siyang pera, kundi dahil naalala na niya kung sino talaga siya. Ang Taurus ay hindi naghahabol ng kayamanan. Ang Taurus ay nagiging uri ng tao na siya namang hinahabol ng kayamanan. Ang kanyang kwento ay hindi kakaiba. Ito ay isang blueprint. Kung isa kang Taurus at nararamdaman mo na rin ang pagkagising, ang mga senyales, ang mga panaginip, huwag mo na itong baliwalain.
Ang tagumpay ni Elena ay hindi mahika. Isa lang itong full moon, isang desisyon, at isang kaluluwang handa ng tumanggap. Marahil ngayong Mayo, dito magsisimula ang kwento mo. Mga palatandaan na nararamdaman mo na ang enerhiya. Maaaring iniisip mong ang pagbabago ay magsisimula sa mismong gabi ng full moon. Pero ang totoo, matagal na itong bulong ng universo bago pa man marating ng buwan ang rurok nito. Kung isa kang Taurus, posibleng napapalibutan ka na ng mga senyales. Hindi laging sumisigaw ang universo. Minsan, banayad lang itong tumutulak, inuulit-ulit ang mensahe, inaakma ang mga sandali. At kung naging mapanuri ka, malamang naramdaman mo na ang pagbabago. Narito ang ilan sa mga pangunahing senyales na gising na ang enerhiya ng kayamanan ng full moon sa loob mo. one. Biglaang pag-akyat ng emosyon. Naiiyak ka ba ng walang malinaw na dahilan? O nakakaranas ng matinding saya kasunod ng malalim na pagninilay? Hindi ito kaguluhan. Ito ay paglilinis ng enerhiya. Inihahanda ng kaluluwa mo ang sarili nito sa mas malalaking biyaya sa pamamagitan ng pagbitaw sa hindi na kailangan. Ikalawang matingkad at simbolikong panaginip, ang Taurus ay may malalim na koneksyon sa lupa at espiritu. Kaya kapag na-activate ng buwan ang iyong enerhiya, nagiging mensahe ang iyong mga panaginip. Mga hayop, tubig, susi, pintuan, o mga alaala sa nakaraan. Hindi ito basta random. Ito ay mga spiritual downloads, tatlong pakiramdam ng pagkaipit, tapos biglang inspirasyon. Maaaring nitong mga nakaraang linggo ay ramdam mong parang wala kang magawa o parang naipit ka. Pero ngayon, may mga bagong ideya. Mga plano, pangitain, o matapang na kaisipan ang biglang lumilitaw sa isip mo. Ito ang buwan na inaakma ang iyong isip sa kung anong paparating. Wa. Mga biglaang kaganapan sa pananalapi o linaw ng kaisipan. Mga hindi inaasahang refund, maliit na dagdag sa kita, bagong oportunidad, o kahit yung urge na biglang gustong ayusin ang budget, mag-invest, o planuhin ang hinaharap. Ito ang enerhiya ng kayamanan na nagsisimula ng magpakita sa iyong pisikal na realidad. Ikalimang mas matinding sensitibidad sa enerhiya. Dahil pinamumunuan ng Venus ang Taurus, isang planetang puno ng damdamin at sensuality, mas mararamdaman mo ngayon ang epekto ng musika, amoy, emosyon ng ibang tao, o kalikasan. Senyal ito na lumalawak ang iyong aura, inihahanda kang humatak ng kasaganahan. Huwag mong baliwalain ang mga senyales na ito. Ito ang mga kumpirmasyon na nagsimula na ang iyong pagbabagong espiritual at pinansyal. At habang mas lalo mong namamalayan ang mga ito, mas lalo kang lalakas sa pagharap sa bagong kabanata ng iyong buhay.
Ano ang dapat mong gawin bago ang full moon, Taurus? Ang huling full moon ng Mayo ay hindi lang basta isang kaganapan na dapat panoorin. Ito ay isang sandaling dapat paghandaan. Ito ang iyong energetic doorway, isang paanyaya para sa iyo upang tuluyang i-align ang sarili sa kayamanang matagal nang umiikot sa paligid mo. Parang agilang naghihintay ng tamang oras para lumapag. Ngunit tandaan, ang enerhiya na walang aksyon ay nananatiling potensyal lamang. Para tunay mong matanggap ang handog ng universo, kailangan mong maglakad papalapit dito. Narito ang mga hakbang na dapat mong gawin bago marating ng buwan ang kanyang rurok. Isa. Linisin ang iyong enerhiya, magbabad sa espiritual na paliguan gamit ang asin, halamang gaya ng basil o bay leaf, at ilang patak ng lavender oil. Isipin mong nililinis ng tubig ang lahat ng mabigat at baradong enerhiya sa katawan mo. Ginagawa mo itong espasyo para makapasok ang enerhiya ng kayamanan. Sumulat ng liham ng pagpapakawala. Kumuha ng journal at sumulat ng liham para sa dating bersyon ng sarili mo. Yung taong natutong makontento, yung may alinlangan sa sarili. Pasalamatan siya sa pag-survive, tapos bitawan siya. Sunugin o ibaon ang liham. Ang simbolikong ritual na ito ay naglilinis ng mga karmikong ugnayan. Tatlo. I-charge ang iyong pitaka sa ilalim ng buwan. Ilagay ang iyong pitaka o kahit barya sa bintana kung saan tinatamaan ito ng sinag ng buwan. Bulungan ito ng iyong mga intensyon. Hindi ito pamahiin. Ito ay energetic programming. Tumutugon ang pera sa malinaw at pusong intensyon. Magpahayag ng mga afirmasyon ng malakas, ang mga salita ay hugis ng enerhiya. Sa mga araw bago ang full moon, bigkasin araw-araw ang mga afirmasyong nakatuon sa kasaganahan. Halimbawa, karapat-dapat ako sa banal na kasaganahan. Dumadaloy sa akin ang pera ng madali. Ako ay naka-align sa yaman, tagumpay, at kapayapaan. Habang pinaniniwalaan mo ito, mas tumitibay ang enerhiya sa paligid mo. Pitong gawin ang isang matapang na hakbang mag-apply sa oportunidad. Simulan ng ideya. Humiling ng pagtaas ng sahod. Gawin ang unang hakbang. Ang universo ay sumusuporta sa mga taong gumagalaw. Hindi ito panahon ng pag-aalinlangan. Panahon ito ng pagkilos na may pananampalataya. Gantimpalaan ang buwan ng Taurus na hindi lang handa sa espiritu, kundi pati sa gawa. Ihanda ang iyong kaluluwa. Buksan ang iyong enerhiya.
At higit sa lahat, ipakita sa universo sa pamamagitan ng iyong aksyon, handa na ako. Ano ang mangyayari pagkatapos ng Mayo? Kapag tuluyan nang nawala ang liwanag ng huling full moon ng Mayo, maaaring maramdaman mong tapos na ang sandali. Pero para sa Taurus, doon palang magsisimula ang tunay na mahika. Ang buwan na ito ay hindi lang isang kaganapan. Ito ay isang pansindi, isang panimula. Isipin mo itong parang pagtatanim ng buto sa ilalim ng pinakamaliwanag na liwanag ng buwan. Ang kasunod ay paglago, tahimik, makapangyarihan, at hindi mapipigilan. Sa unang bahagi ng Hunyo, maaaring mapansin ng Taurus ang mga maliliit na pagbabago na nagiging permanenteng pag-angat. Hindi lang basta pumapasok ang pera, nananatili ito. Lalong lumalalim ang kumpiyansa sa sarili. Nagiging mas balanse ang mga relasyon. Maaari kang makaakit ng mga mentor, oportunidad, o ideyang dati ay hindi mo man lang napapansin noong Abril. Ito ay dahil ang enerhiya ng full moon ng Mayo ay nagbubukas ng anim na linggong portal ng pinansyal na pagkakaayon para sa Taurus. Parang ilog na sa wakas ay nakabasag ng harang. Ngayon ay dumadaloy na ng malaya. Ngunit ang daloy na ito ay magpapatuloy lamang kung patuloy mo itong pagtitiwalaan, aalagaan, at pananatiling naka-align dito. Para sa ilan, maaari itong mangahulugan ng tagumpay sa karera, isang papel na tumutugma sa iyong mga pagpapahalaga at nagbibigay ng yaman. Para naman sa iba, ito ay maaaring passive income, kita sa ari-arian, o espiritual na kaliwanagan sa tunay mong layunin sa buhay. Anuman ang anyo, iisa ang resulta. Ang katatagan ay nagtatagpo sa kasaganahan. At ang pinakamagandang bahagi, mapapansin mong hindi mo na kinakatakutan ang hinaharap. Sa halip, mararamdaman mong nakikiisa ka na rito dahil ang universo ay hindi lang basta nagbibigay sa'yo ng pera. Binibigyan ka rin nito ng kapangyarihang kilalanin at igalang ang sarili mong halaga. Kaya huwag kang huminto pagkalipas ng Mayo. Doon nagsisimula ang tunay mong anihan. Huling mensahe at motibasyon. Para sa Taurus Taurus, hindi lang ito isa pang mensaheng astrolohikal. Ito ay isang banal na paalala. Sa loob ng maraming taon, dala mo ang bigat ng responsibilidad para sa iyong pamilya, sa iyong mga pangarap, at sa kinabukasan mong tila laging nakaantala. Nagbigay ka ng higit pa kaysa sa natanggap mo. Naghintay ka ng mas matagal kaysa sa iba. Pero kailanmay, hindi ka nakalimutan ng universo. Inihahanda lang nito ang entablado upang kapag sumiklab ang liwanag, ikaw mismo ang mapansin nito.
Ang huling full moon ng Mayo ay ang iyong spotlight. Hindi dahil swerte ka lang, kundi dahil handa ka na. Handa nang tumanggap ng walang guilt. Handa nang bumangon ng walang takot. Handa nang maniwala na ang oras mo ay hindi lang paparating, kundi dumating na. Bitawan mo na ang lumang kwento na nagsasabing kailangan mong maghirap para maging karapat-dapat. Bitawan mo na ang katahimikan na pumigil sa iyong lumiwanag. Hindi ka nilikha para lang mabuhay. Nilikha kang umunlad, manguna, at magtagumpay. Kaya kapag tumingin ka sa maliwanag na buwan, huwag ka lang mangarap. Magpasya ka. Magpasya kang tapos ka nang magkubli. Magpasya kang naka-align ka na sa yaman. Magpasya kang handa ka na sa iyong lakas at kapangyarihan. Dahil Taurus, hindi lang ito ang season mo. Ito ang iyong pagdating.